Hey guys. Ay guys, nakita niyo yan.
Ayan, may nakasulat pala sa damit ni Kuya.
Ayan.
Tingnan natin kung ano yung nakasulat.
Guys, ano, may okasyon dito. So, dito kami sa ano guys. Ano to? Oval. Oval to ng San Jose, Montalban, Rizal.
San Jose Sports Complex.
Ito yung pinaka-sports complex ng Montalban.
Montalban Sports Complex. Tutok mo yun.
Ayan. Ayan guys. So, napasabay kami ni partner sa ano, sa ganito okasyon, mga bata, mga kinder yata to.
Family Fun Day.
Ah, family fun day. Ayan. So, nag-ano kami, nagwo-walking kami dito. Walking, walking muna. <laughs> Ayan. So, ayan. Ito po.
Okay, ready?
Ah, di ba guys, maganda rito. Dito kami ngayon ni partner. Magwo-walking kami. <laughs> Ayan kami, oh. Ayan partner.
Hi.
<laughs> Ayan, yan. Kaya, dito kami guys. Ayan, ang view natin. May okasyon kasi. Ito mga bata.
Hmm, naitutok mo na daw ang sports complex. Ayan.
Ayan.
Montalban Sports Complex.
Ayan po. Dito, dito po tayo. Medyo nagbabawas-bawas tayo ng ating mga bilbil, guys.
Let's make this safe. You will remember we are the ones who won't forget. All, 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 all. Go, go, go! Kasi
Alright, punta na sa ten!
Okay, thank you so much.
Land
Dati dalawa to eh.
Oh.
Okay, next, the San Jose Litex Child Development Center.
Oh, diba? So guys, nag, <laughs> nag-ano tayo, napasabay tayo sa mga <laughs> okasyon, may events.
Ah, masyado kasi hindi na ng partner ko. Okay, push push pin.
Mga activities ng mga ano daycare.
Ang sarap sa mata. Okay, ready?
Daycare yata yun eh, no? Delete eh.
Oo, daycare. Ito yung guys, yung kabuuan. Malaki rin dito. Kung gusto nyo mag-jogging, mag-walking, pwede dito guys. Yung mga malalapit lang dito, mapapadayo. Pwede kayo dito guys pumunta. Ayan.
Grabe, nakabiri, ang taas ng tenor.
Hi guys. So guys, andito kami sa Goto nga. Ayan. Ang daming kumakain dito guys. Ayan si partner. Ayan. Ayan. Sikat dito yan sa Montalban guys. After namin nag-jogging, pumunta kami dito. Bumili kami ng goto nila. Kasi ito talaga pinipilahan. twenty-four hours to guys. Ayan. Ang daming kumakain dito guys. twenty-four hours. Sikat na gotohan to sa Montalban. Ayan guys, bumili kami ng okoy katabi ng goto. Ayan, masarap na partner. So galing kami ng yero para, ayan guys. Ito kami bumili ng yero guys. Yan. So, ang ganda pagawaan pala to. Ganito oh. Ah, ang ganda guys oh.
Yung pinakamura namin, boss, is seven hundred.
Mura pa. Mura dito guys.
Sakto lang ang kuman.
Ang ganda. See.
Dito ginagawa yung pagputol ng yero, guys. Ito, ito, ito yung makina nila. Oh, ayun oh. <laughs> Ayan, sila kuya. <laughs> Thank you. Ayan. Ano pangalan? Teka, ayan, pagputol nila. Guys, and life, Roofing custom length. Ayan, guys. Dito, punta kayo. Ayan. Dito, oh. Ito yung number nila, guys. Yan. Dito lang yan sa San Mateo. Ayan. Yan, oh. Oh, guys, ang ganda, no? Yung yero. Tapos papuputol na namin. Pang tatakip namin sa mga ano namin. Dapat takpan. <laughs> Ang ganda, no, guys. Dito kami nangga, na, ano, napadpad after namin mag after namin mag, ano, mag-jogging. <laughs> Oh, yan, oh. Yan, kinakat ni kuya. Yan. Tapos sila, oh. Dito papadaanin yung yero kung gusto niyo ng mga shape. Shape na kulay. Tsaka kulay. Ayun yung yero, guys. Oh. Diretso pa lang. Tapos, papadaanin dito. Yan. Papadaanin dito sa makina na to. Ayan. Tapos, ayan na siya. Ayan na yung result. Ayan. So, guys, nandito. So, diba? Malapit lang to sa bahay namin. So, guys, ayan na yung nabili namin. Naayos ni partner kasi baka makasugat.
Yan o. So guys, so yung aming paglalakbay, marami kaming nagawa ngayong araw na to.
Naging.
Mula sa pagja-jogging namin kanina hanggang sa bumili kami ng goto at eto, bumili kami ng mga yero. So guys, thank you so much for watching. Please like, share, and subscribe po. Maraming salamat po sa inyo. Salamat. Bye! See you next vlog po, guys. Bye!